Yo, yun na naman kami. Yun na naman kami ngayon, misis. May na naman ang paglulutoon. Ang paglulutoon niya na is sayuti. Gigisahin. Marasain. Yari po yung panangkap. Sibuyas. Lasuna. Ngahin. Sili. Tapos yan ang aloy, ah. Para na may dinihit amon. Chicken manok ya, adobo nam kaya kung marasa magluto ito adobo at least <laughs> akin mga adobo kaya kung panak mga kapoy apo yan nga recipe N naman ang recipe tapos kamatis para yung nga di hit, sayote kaya adi naman nga silver swan to yung nga hinsuka para nga dihit adobo <laughs> kung mag-sponsor naman gadlaga mo silver swan <laughs> bisa ganap tagdoa ka box Tapos hindi naman ng amnor cubes shaking para inngadihit sayote. Okay? Ba'dapo, kita shout out ya na. Shout out po hit mga new followers. Shout out po kan Ate Hasmin Anacio di na Santa Pete, Borongan City. So kan City Asawa kan Kuya Emil Anasio, Shout out to ka Shout out po kan Atini Birthday po ni Ayana. Happy birthday, Atini. Shout out po kayo. Shout out naman po kan. Kuya Edward Araba. Taga Barangay Gampisao, Urungan City. Shout out po kayo po Tapos shout out naman kan. Atedra Kadalin. Hirayan Kadalin. Maupay sumayaw. Talentado yung bata. Shout out kayo matod. Shout out at daman kan ated Milro Abilia Gunda shout out Shoutout shout out that man kan idol sir G. Frederich Palada did iso an idol nga <laughs> instructor did maupay makisama shout out sir okay pagtigang na kita unahan taan sayote Okay, pasawatan natin po ngayon na ito karaha. Butang na po ito ibutang Butang ta po ito laso na. pag po. Hmm, hamot. Laso na pala po ito. mahamot na. Isunod ta na po ang sibuyas para gumawas na tanan Hamot. Yada na po. Nagaharamot na. Hmm makaan-kaan na isunod e, na na po it, hmm. ka -upay ka -upay yung kamatis hmm kauupay pagkiluan kauupay pagkiluan hindi gigisa isunod e, na na po yung aton sayuti pagigisa na na po yada kararasa Sa upay tamot. Asinam ta na po. Para marasa. Dog ta ng tapong nguting tubig. Pakalan ka na ito. Matala. Ayan, toklan ta na po. Ayan na. Hinrasa po. Mamot pala po. Hmm, ginugutom na. Ayan din na po ang Norcubes. Aroy kung maatag naman la ka mo cube siya da na kararasa ha kilo to na main kararasa yes. okay tikang tan tanapoy tatadobo ibutang e, tanapoy it oil di sa tanapoy it na para marasa ha mga magpapo shoutout to ngayan message or comment la mo kay larum tapos na araw po kami ng suporta. Like and share po itong video. Tapos kung may da po star, huwag okay, ikaw la ada Hmm, may na po. Ging Gingin na po ni misis. Nati ka oh, sa ilang po itong pagkalaw ni misis yung nagkiki Isang e, na po itloy ah. Hmm, nati ka hamot. Nati ka pa itong kaluan. Nati ka gutom na may takpag abat. Isang e, na po it, manok Paggigisahan na na po. Aduh, yung kaupay. Yung karasa. Hmm. Hindi rin pangani-luto. Takam na, takam na. Asya, manit mo upay. Yung hibabarun na yung misis. Itak mga tatdo. Hmm. Yung na. Kaupay. Karasa. Nagagawas lang na po ito. Tubig manok. Antes na po ibutang ito yung... Han suka so, hmm nanti ka upaya na naik betang tanam pun tuyo mm, para may dah na, nak kolor hitat adobo ibutang tanam pun suka so, para may asim kilig so galabaw it, lagas, may asim pero kinikilig pa <laughs> Iya dah po last siling haba pampahamut ngan pampasipa the best po ngayon endemain nga pang pulutan Oke, okay, jadi nah Amin um, Gini salah saya uti Dao Ini karasan lah Dao, saya dia nam ng adobo Ngaman lah, tika Dai, rasa Again, shout out po Kan sir J. Frederick Palada Sir Bortz. Shout-out tayo. Shout-out naman po, kan. Jason Arte. Part. Shout-out tayo, ngayong love-love. Hindi maaram maaarap <laughs> kong inuwi. Wala pa rin may pakilala. <laughs> Shout-out naman, kan. Atid Ngasalde. Shout-out tayo. Shout-out lewat, kan. Kuya Edward. Araba. Shout-out tayo. Atid. Shout-out. Okay, mga anak kita.